Samantala, mga naghain ng ikatlong impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte dumulog rin sa Supreme Court na baliktarin ang desisyon. Kasama mo sa balita, Jairus Peñaflorida. Jai.
RMN Live Report.
Dapat baliktarin ng Korte Suprema ang naging desisyon sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Yan ang iginiit ng ilang mga pari ng Simbahang Katolika at mga grupo na nasa likod ng paghahain ng ikatlong impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo sa House of Representatives. Sa inihaing motion for reconsideration in intervention ngayon Lunes ng hapon, nakasaad ng ikaapat na impeachment complaint ay nagmula sa unang tatlong reklamo. Sabi ni Attorney Amando Ligutan, abogado ng petitioners, apektado rin daw sila ng naging hatol ng SC kahit na in-archive ng Kamara ang unang tatlong impeachment complaint at pwede rin silang maghain ng motion for reconsideration. Nanindigan din ng petitioners na hindi nalabag ang one-year bar rule ang fourth impeachment complaint dahil inihain ito bago pa ma-archive ang unang tatlong reklamo.
We do not have any problem with what the House of Representatives did to our complaint. Totoo po, they archived our complaint, but they proceeded into filing the strongest and the best possible version of the impeachment complaint. We are of the belief that the fourth impeachment complaint that the House passed is built on the strength of the impeachment complaints filed. Yung mga allegations that we had against the Vice President, sinama naman po ng House sa impeachment complaint that they transmitted to Congress, sorry, to the Senate.
Sabi naman ni Father Joel Saballa ng Diocese of Novaliches, pagkakataon ng impeachment upang makapagpaliwanag si VP Sara sa mga ibinabatong alegasyon sa kanya.
Wala kaming nagawang mali, tama yung aming proseso at sana makita yun ng Supreme Court at mabigyan kami ng pagkakataon na marinig at mailatag ang mga ebidensya na amin pong nakita at maaari po magpaliwanag din ng pangalawang Pangulo. Mabigyan natin siya ng proper forum. Sabi niya gusto niya marinig yung kanyang panig. Ito yung pagkakataon sana na marinig at wag sana din nila itong isara sa pagkakataon para sa amin na mailatag ang mga ebidensya na kailangan namin base po dun sa mga nilalaman po ng article of impeachment namin ipinasa.
Noong July 25 nang ideklara ng kataas-taasang hukuman ang impeachment na unconstitutional o labag sa saligang batas. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, TatakRMN.